Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Natunto na nga ng inutusan nito ang si Gob kung saan makikita at matutunton ito ngang si Carmen dahil meron ngang isang anak na nawawala itong si Gob. Kung kaya't dito niya nga niya madidiskubre na ang nawawala ng anak ay walang iba kung hindi si Tata na nasa kanilang mansyon dati, at dito ay hindi rin alam ng gagawin nito ngang si Francis ngayong malalaman niya ang katotohanan ito palang si Tata ay ang nag-anak nito ngang si Gob. Kung kaya't ito rin ang panahon para nga mailigtas sa kasamaan ito ngang si Tata sa kamay nito ngang si Vivian na meron silang isang malaking plano kung papaano nga pabagsakin at sirain ang buhay ni Tata. Ngunit magbabaliktad nga ang mundo dahil dito nga ay madidiskubre na ng lahat na ito palang si Tata ay tunay na anak nito ngang si Gob. Kung kaya't dito na mamamayagpag ito ngang si Tata dahil nga kukuhanin na siya nito ngang si Gob. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa My Ilongga Girl, ang muli at ang pagbabago ng buhay nga nitong si Tata dito nga sa kanyang uh, tunay na ama na si Gob. Kaya guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!